Ang Mabuting Balita, Linggo, Oktubre 27, ika-30 na linggo sa karaniwang panahon. Marcos, Kabanata 10, talata 46 hanggang 52. Noong panahong iyon, dumating si Hesus sa Jerico kasama ang kanyang mga alagad at marami pang iba. Nang umalis na sila roon, may naraanan silang isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Siya'y si Bartimeo, anak ni Timeo. Nang marinig niyang naroon si Hesus na taga-Nazaret, sumigaw siya ng ganito, “Hesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Pinagsabihan siya ng mga tao at pinatatahimik, ngunit lalo pa siyang nagsisigaw, “Anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Tumigil si Hesus at kanyang sinabi, “Tawagin ninyo siya." At tinawag nga nila ang bulag. “Lakasan mo ang iyong loob," sabi nila. “Tumindig ka, ipinatatawag ka niya." Iniwaksi niya ang kanyang balabal, paluksong tumayo at lumapit kay Hesus. “Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo?" tanong sa kanya ni Hesus. Sumagot ang bulag, “Guro, ibig ko po sanang makakita." Sinabi ni Hesus, “Humayo ka, magaling ka na dahil sa iyong pananalig." Noon di nakakita siya at sumunod kay Hesus. Ang Mabuting Balita ng Panginoon.